Mga lods, binigay sa atin ng pasahero natin, no? So, di na siya nagpa-video for privacy. <laughs> So, binigyan niya tayo nito, mga lods. Tingnan natin, no? Halata talagang manginginom tayo, mga lods. Biruin mo, ito na yung binigay <laughs> sa atin pasalubong. Hindi na chocolate. So, <laughs> tingnan natin. So, ito, mga lods, no? Oh. Yun, binigay niya sa atin. Tapos, binigyan niya pa tayo ng pang ano, souvenir, mga lods. Yan. Di man makita, no? So ano to, mga lods, no? Central Bank of Bahrain. 1 dinar. Ewan ko magkano to. Di naman natin to papalitan, mga lods. Itabi na lang natin to. So yun lang, mga lods, no? May nag-mention pala sa akin dun, mga lods, sa isang video, no, sa TikTok. Yung pasahero hindi makalabas, no? Sa Victory Liner yung nagpahatid. Yung narinig ko sa babae, pinapasok niya yung taxi sa Victory Liner. Mga lods, pagpasok niyo pa lang ng taxi, pag dalawa yung, may dalawang nakaupo sa harap, parehas lalaki, no? Huwag na kayong sumakay, mga lods, huwag na kayong tumuloy kasi magtaka na kayo bakit dalawa kayong pasahero, eh, hindi mo naman kilala yung isa, no? Dapat isa lang driver lang, mga lods, walang konduktor naman ang taxi, no? Doon pa lang magtaka na kayo bakit dalawa yung driver. Huwag na kayong tumuloy sumakay pagka ganon. So, mahirapan talaga kayo, ano, pagka ganon ang nasakyan nyo. Unang-una, hindi siya makalabas, hindi niya mabuksan yung dalawang pintuan, no? Naka-child lock yun, mga lods. Bababa lang yung driver nun or yung katabi niya, yun ang magbubukas. Ang problema lang kasi, pinersa siyang magbayad muna, baka kinontrata yun. Baka malaki ang kontrata, tapos parang ayaw ng babae siguro. Kawawa yung babae na ano. Anong sabi niya, parehas lang tayo Pilipino, tapos manggagancho kayo. Parang ganun yung pagkasabi niya, hindi ko alam ano. So, doon pa lang magtaka na kayo, no? Sa taxi kasi is driver lang talaga. Dapat walang katabi yung driver. So, kung doon ka sa likod sasakay, kayong dalawa lang. Walang katabi dito, mga lods. Yun lang, mga lods, paalala lang, ingat lang, no? Hindi ko alam kung galing airport siya o kung saan siya galing, no? Yun lang, mga lods, maraming maraming salamat sa pagsusuporta nyo.